Pansit Batil Patong, mga pre, ngayon ko lang matitikman. Ano ba? Akala ko libre mo! Akala ko libre mo!
Oo. Libre ko lang yung kwan, pero babayaran niyo pagkatapos niyo.
Akala ko libre naman to. Wala akong pera dito.
Boy, pwede ka maghugas ng mga plato nito, boy. Kaso may problema. Puro paper plate eh.
Ayun nga. So dito kami sa Palanan, mga pre.
Tuguegarao, pansit.
Nagutom kami ng gabi. At ito, nagpo-food trip kami. Titingnan namin yung pansit batil patong dito sa may Chichis. Pansit Batil Patong, mga pre. Pansit Batil Patong, mga pre, ngayon ko lang matitikman.
Pati Angel din, pag kami nga nag-aabang mo.
Ayun o.
Sabi ko, gagawin ko, kasi sabi ko,
So, tikman natin yung kung masarap talaga yung pansit batil patong dito, mga pre. Tsaka kagandahan dito, meron na ito. Yung pinaka hinahanap ko sa mga pansit eh. Yung sibuyas, kalamansi, tsaka sili. Tapos lalagyan mo ng toyo. Yun yung pinaka the best pag kumakain ka ng lomi, pansit or mga pagkain. Yung pinaka the best.
Sasama daw
Sausawan partner ng mga pagkain ng mga pre. Yun, no? Pansit Batil Patong, mga pre. Anong size niyan? Anong size niyan?
Oversize.
Yung oversize. Ay, hindi!
Lodi, Lodi.
Lodi, yan yung Lodi size, mga pre.
May kasama.
Para ba yung tamang pagkain na ito? Nalagay niya na. Nalagay.
Ulit, ulit,
ikaw naman, ikaw naman. Paano yung tamang pagkain ng patong, batil patong?
Ulit daw.
Lagyan mo ng toyo, sibuyas, kalamansi, sili, tapos
<laughs>
Oo nga, no. Parang lahat kasama.
Ganun pala yan.
Pala yun.
Toyo. Kamatis, sili, sibuyas.
Anong kamatis?
Ay, kamatis. Kalamansi, sili, sibuyas. Mga pre.